Hi mga seswang! Araw-araw na lang kami dumadaan dito. Nagtataka kami bakit ang dami-daming nakapila, ang dami-daming tao. Ano ba ang pinagkakaguluhan ng mga taong to? Diyos me, nakakalurky. Ayan er, super dami ng pila. So gusto sana naming mag-try, kaya lang every time na lang na magta-try kami, sobrang dami ng tao, nakapila talaga. Nakapila talaga sila ng bonggang-bongga. So hindi talaga kami makapag-try kung ano nga ba itong why chicken na to at why sila nakapila ng bonggang-bongga. Ano ba ang lasa ng chicken na to? Ayan oh, super dami. Pati yung mga Grab nakapila, may mga nakaupo. At nakita nyo naman, number twenty-six kami. Sa aga-aga naming pumunta. Ayan yung mga chicken na niluluto nila dyan sa Why Chicken. Ayan daw yung may-ari ng chicken or ng, ng white chicken. Para siyang foreigner. Ayan oh. Diba? Bonggang-bongga yung pagkaluto nila. Ayan oh, si Kuya Bamsh, si Daddy, charat. Ayan oh. Diba? After forty-eight thousand years, ayan at nag-getchos ko na yung aking white chicken. Malalaman natin bakit nga ba white chicken at ang mga kasagutan white chicken. Maya-maya lamang makikita nyo bakit nga ba pinipilahan ito ng maraming tao. Kitang-kita nyo naman, ayan oh, mukha pa lang talaga masarap at ang amoy talagang super. Maamoy mo talaga yung herbs and spices. At ito na ang mga kasagutan, why chicken? Check natin. Tikman natin siya kung masarap talaga siya. Yung chicken na to. Siyempre, try natin tong sauce na to. Ito. Itong sauce na to. Pero parang mas masarap yung isang sauce. No? Lagay kaya natin sa lalagyanan. Check muna natin tong sauce na to kung masarap. Sauce na. Medyo maasim yung sauce. Hmm. Masarap yung kanin. Super. Try natin yung isang sauce. Ito oh.
Ay, ganyan siya. Wait lang, try natin yan. Kasi medyo maasim yung isang sauce eh. Hindi ko alam kung dapat ba mix yung sauce or sa isa. I'm not sure. Let's check. Pero masarap yung chicken. Kasi yung chicken, super lambot. To the bones talaga. Masarap yung chicken. Mm. Mas masarap itong sauce na to compared dun sa white sauce. Yung white sauce medyo medyo maasim. Eto pero may, may sweet siya na may pagka, ah, kasi may pepper siya, may pagka-spicy na konting sweet. Super sarap. Eto to, itong sauce na to. Yan, yung sauce na to. Ano yung mga free niya. Tsaka itong, itong tag dito, itong kanin. Yung kanin, masarap talaga. Super sarap. Hmm? Super sarap yung kanin. Oo. Hmm. Kaya pala super dami ng pila kasi super sarap pala talaga niya. Kasi yung pila hanggang ano, hanggang extension EDSA, ganun. Super dami. Sarap. Sarap talaga siya. Kaya naman pala. Hmm? Sarap. Sarap siya, sarap. Try nyo. White chicken. Mm. Mm. Sarap. Super sarap. Try nyo, try nyo. Mm. Nalalasahan ko, meron siyang star anise. Isa siguro sa mga spices nila yon sa kanin nila. Merong star anise na nalasahan ko sa kanin nila. Meron siyang mga ganto-ganto, oh. Meron siyang laurel, yung kanin. Ayan, oh. Kaya amoy na amoy mo yung kanin pa lang, amoy na amoy mo yung herbs and spices na nilagay. Super bango. Hmm. Sarap, no?
Super sarap. Mm, sarap. three hundred pesos, not bad. Meron lang siyang libreng kanin. Yung kanin, good. Kung matakaw ka, isa lang. Pero kung hindi, good for two siya. Mm-mm. Eh dahil hindi naman ako masyadong matakaw. Char! <laughs> Mauubos ko to, syempre. Sarap eh. Perfect.